Dong. Heart. May heart ba pala dyan? Hindi mo good siya heart.
Lips.
Lips.
Ay, lips di ay na di ay.
Oh, shout out sa ating suki, si Mr.
Shout out.
Romero.
Maayong gabi eh.
Oh, may gabi daw. Layo na ni siya gipuy-an guys, pero mo ani gyapon sa mo ang tindahan kay mamalit og gami. <laughs> Loyal ano naman ni customer sa gami. Si Mr. Romero Ace. Ace ba ka dong, no?
Secret.
<laughs> Nanay nagpuyo sa ano ba? Sa lanang. <laughs> Lanang ba to dong niya dong?
Secret.
Lumutugan. Di ka ma ano, di ka ma di ka ma-trace.
Buhangin ay buhangin. Buhangin.
Ah. Kana kay lisod ko mag ano, lisod ko maggunit akong kamera. Actually guys, dili ni siya akong topic karon pero naabot man siya karit bago ko na bago nag-start.
Unsa man ni ya kamoto na ko ni.
Ako na.
20 lang kabot.
20.
Ako na to isa ba? Kasi 20?
Yeah.
Hindi mo iubos yung 50 mo.
Mamakyaw, mamakyaw ka?
Ubos mo na.
Tigpakaya ko manghod ya.
<laughs> Ana jud na. Basta kuya manghatag jud na siya.
Wala.
Mabenta talaga si Gami guys. O pakyawin niya yung ano, Gami lips namin. So, bibili siya ng 20 pirasong gami. Si Mami na gumawa kasi mahirapan ako. May ano ako, may hawak na kamera. So, thank you dong.
Thank you, Dong.
Shout out ulit.
Happy New Year.
Salamat. Happy New Year.
Dasa ka?
Ito na kaya?
Happy New Year.
New Year.
<laughs> Ito yung topic ni Kuya AG guys. Tanong ko lang sa inyo kung mabenta ba itong mga ganito kalaking mga dilata. Especially yung mga holiday na corned beef, beef loaf, ganito kaliliit. Ang mabenta kasi dito sa amin, yung mga sardinas, ano, sardinas size, yung mga 150 grams, yun ang mabibenta na mga beef loaf, corned beef, at saka kung ano-ano pa. Pero ito, bakit namili kami ganito? Noon kasi mamili kami nito, tag dalawa, tatlo, pinakamarami na yung tatlo kasi may naghahanap. So hindi namin siya kinakarir. Bakit namili si Kuya AJ ganito na medyo marami-rami? Actually, hindi namin ito binili. Ang binili namin is malaking mga corned beef na holiday din. Pero hindi ito sa grocery guys ha. Hindi namin ito nabili sa grocery. May kaibigan kami na ito yung business nila. Parang distributor na rin siguro yung tawag sa kanila. Ito kasi patay up nila. Kung bibili ka ng isang karton ng corned beef, kunyari holiday corned beef na malalaki, so may patay up silang ganito. Bakit nila ginawang patay up ito? Kasi nung namili kami is meron din sila mga ganito, yung nabasa yung karton. So hindi na mabenta sa mga groceryhan. Ginawa nila is tinay up nila doon sa mga bibili ng tag isang box na mga corned beef.
Ubos na yung mga malalaki.
So, pero ubos na yung nabili naming <laughs> mga corned beef na malalaki. So ito lang yung naiwan dahil hindi talaga siya mabenta. So, Although may namimili, so ano siya, marami-rami din kasi, so hindi siya
Madami, hindi mabenta kasi
nauubos agad. So ang problema nito, bakit ko ito blinag? <laughs> Wala naman siyang problema, pero naabutan talaga siya guys ng January 2025 kasi yung kanyang expiration. So ang nakalagay dito may 5. Klaro ba oh?
Five yan pareho.
May 5, may 6, may 6 ako nakita ito, 6 ito. So pinull out na namin. Actually na ano na namin ito, na ito 6 din ito. So meron tayong 2, 4, 6.
Kunin.
Mahigit ano ito, 1 dozen ata. Pero hindi malulugi si Kuya AJ nito guys. So ulitin ko lang, hindi kami lugi nito dahil hindi namin ito binili. Parang binigay na lang ito free doon sa binili naming isang box ng corned beef na malalaki. So ang gagawin namin nito, iulam namin siguro. Anyway, hindi pa man. Ngayon 3. 3. So may mga 3 days pa. 3 days pa bago siya mag-expire. Pero ang sabi, hindi ko lang alam kung gaano katotoo, ang sabi ng mga <laughs> expert pagdating dito, meron pa daw itong 1 month na parang extension bago siya mag-expire talaga. So ito is uulamin ni Kuya AJ or anong gagawin dito. Basta ano ko lang sa inyo guys, reminder sa ating mga kasari na kung meron tayong mga dilata dyan or baka nasuksok sa likod sa ato ang mga shelves, paki-check na ninyo guys, paki-check na ninyo, pakitingnan ninyo ang mga expiration or mga expiry date para po ma-pull out na ninyo ngayon pa lang. So mapahimuslan pa kung sa Bisaya, mapahimuslan pa nato og kaon or kung unsa ba atong himuon ani, himuon ba nato ni mga giveaways sa atong mga customers na mga loyal customers, pwede din para at least mapakinabangan pa na hindi pa siya maabutan ng expiration.
Bugnaw. Ilan?
So reminder ulit sa ating mga kasari na kung meron tayo dyan, anyway, nagpe-first in, first out naman tayo. Yun naman talaga yung tawag nito, pinaka-basic sa ating pagtitindahan. Yung mga naunang mga binili natin, dapat naka first out siya. Tapos yung mga huling binili natin, dapat naka first in siya. So first in, first out, naka 5 po tayo dapat. Pero ito, hindi siya pwedeng i-5 po dahil andyan siya. Ulitin ko lang na tie up ito. So hindi ako malulugi nito dahil pakapin lang ni siya, free lang ito sa mga binili naming corned beef na malalaki na ubos na rin dahil matagal-tagal na. So bago natin, bago siya matapon, bago maging patapon, so mapakinabangan pa natin or pwede natin maging ano siya, magiging giveaway sa ating mga customers.
Apat, apat eh. Alang dili.
So ayan lang muna ang tip ni Kuya AJ tonight, and thank you, thank you. God bless us all guys.
Unsa?